Ang pagiging isang leader ay hindi lang dahil sa ikaw ay may title, position, or authority. Leader ka din kapag ikaw ay may influence sa mga tao na nasa paligid mo. Kung gusto mo maging inspired at motivated ang team mo, dapat may positive influence ka sa kanila. Paano nga ba maging inspired at motivated ang team mo? Halika, pag-usapan natin yan. Number one, lead by example. Para ka magkaroon ng positive influence sa team mo, ikaw dapat ang kanilang role model. As a leader, make sure that you walk the talk. Ibig sabihin, put your words into action. Halimbawa, iwasan mo malate sa mga meetings para ganoon din ang gagawin nila. If you practice what you preach, mas mai-inspire at magiging motivated ang iyong team dahil nakikita nila na ginagawa mo ang sinasabi mo. Number two, inspire through vision. Leaders don't just set goals, they paint a vision. Hindi ka maiintindihan ng team mo at hindi sila mai-inspire magtrabaho kapag puro kwentuhan lang ang inyong usapan. Ipaliwanag mo ng maigi sa iyong team ang targets ninyo. Paano ito ma-achieve? Nasaan na kayo ngayon sa target at gaano pa kayo kalayo sa inyong goal? Iparamdam mo na ang bawat isa sa kanila ay may mahalagang role na ginagampanan sa team ninyo. Number three, give credit where credit is due. As a team leader, kung may nagawa na maganda ang kasama mo, give them credit for it. Kapag nararamdaman ng team mo na nare-recognize at na-appreciate mo sila sa kanilang contributions, they are more likely to be inspired and motivated. Sa ganitong paraan, ipinapakita mo na everyone is valued and appreciated. May tanong nga pala ako sa'yo, may na-experience ka na ba na ang boss mo ay inagawan ka ng credit? I-comment mo yan sa ibaba at pag-usapan natin. Number four, motivate with purpose. Keep in mind that motivation fades without purpose. Bakit kailangan nila na ma-meet ang target? Palagi mo idikit ang goal sa purpose and incentive. Pwede mo ipasok dito na kapag na-achieve natin ang ating target, ang bawat isa sa atin ay may bonus o kung ano pa man na incentive na mayroon ang kumpanya ninyo. Pwede mo din sabihin sa team mo na all of us will look good sa management kapag na-hit natin ang target. Number five, empower your team. Magtiwala ka sa team mo at iwasan mo mag-micromanage. Turuan mo sila ng maigi para ma-delegate mo ang responsibilities nila ng maayos. When you show confidence in others, they feel more motivated to step up and take ownership of their work. Dahil dito, mas tumataas ang kanilang job satisfaction. May tanong ako uli, may na-experience ka na ba na ang boss mo ay parang walang tiwala sa iyo? Yung tipong palagi ka niyang tinatanong kung ano na ang natapos mo na trabaho. I-comment mo sa ibaba para mapag-usapan natin iyan.
Number six, celebrate your small wins. Maaaring may natapos kayo na project. Na-hit ninyo ang target, napuri kayo ng top management at kung ano-ano pa. Celebrating small wins as a team is crucial for boosting morale and reinforcing positive behaviors. Purihin mo sa harap ng marami ang team member mo na may nagawa na maganda para mas maging inspired at motivated sila. Masarap pakinggan ang salitang good job. Kung mayroon naman nagkamali, kausapin mo na dalawa lang kayo para hindi siya mapahiya. Number seven, as a leader, keep learning and growing. Mahirap maging inspired at motivated ang team mo kung sa tingin nila ay mas madami pa silang alam sa iyo. Kung gusto mo irespeto ka nila, dapat nag-evolve ka. Updated ka dapat sa mga bagong kaalaman kung saan industry ka man naroroon. The more you learn and grow, the more you can inspire and motivate others. Reminder, para ma-inspire at ma-motivate ang iyong team, kailangan mo din silang intindihin. Bago mo pagsabihan ang sinuman sa iyong team na nagkamali, tanungin mo muna kung ano ang pwede mong maitulong para mapaganda nila ang kanilang trabaho. Sa ganitong paraan, pinapakita mo sa iyong team na binibigyan mo sila ng halaga. Tandaan mo, walang trabaho na perpekto. Pero kapag may tamang diskarte ka sa office work mo, mas magiging magaan ito para sa iyo. Kung gusto po ninyo ng mga ganitong content, please subscribe at panoorin ninyo ang iba pa nating mga video sa playlist. Mag-comment po kayo kung may gusto pa kayong idagdag sa topic natin ngayon. Maraming salamat po!